Uh, diretso na ta. Happy Sunday, everyone. So today, share na nako akong nasabtan and hopefully, or ma-share pa ninyo inyong nasabtan. So for this, naka-hinumdum mo atong shear moment diagram. Ba mo katong eskwela pa, wala gyud ko nag-gets ato. So mas dali ra gyud makatuon pag nagtrabaho na. For example, um, naggamit ra ko og paint. So mao na ni ang pinakatulid. <laughs> So example, mao ni ang atong kuan floor and kuan two F second floor, and then mao ni ang atong kuan ground floor. Ground floor nato. Sorry. Unsa man ang pag-delete? Hala, dili lagi mo delete. Hmm. Ah, ana na lang. So, mao na atong ground floor. So, mao ni atong column. I'm not sure uh, unsa na ang pag-drawing. So, kung atong ikuan i-drawing ang shear diagram, kung mao ni ang ato ang column, ang shear niya, ah, uh, pasayloan na lang kung wala to, tunong or kuan. So, ing nato to siya, no? Mao ni atong shear diagram. So, ingana man siya. Kung ginganay pa lang siguro pag example during nag-eskwela, nakagets man siguro ko. Um, but pagka-explain kay, I don't know. Or pa lang gid ko'y buot ato, mo na ako kagets. So, ingana siya. Karon, kung mao ni atong column and mao ni atong shear diagram, pasabot ani kung naay force nga ning tuklod sa imong column padung didto kani nga portion, ah, butang nato nga force na siya nga ning tuklod sa imong column padung didto. Pasabot ani is diri nga column, ang diri nga portion ang pinakakusog nga force. So nagka middle, nagka nagka less ang iyahang force. So bali po uh, diri pod ingana rin gihapon. So ang kuan ani is kung naay force nga ning tuklod diri ah, so ang atong column ang force ug maka-help pod si, si ground floor nga mo push counter force, counter force siya. Di ba? Counter force. Isa sa makakuha niya is ang bakal or ang kabilya sa R S B. So mao na nga ang pag-install sa atong R S B, uy, patawarin ang tuwid-tuwid naman. Um, so manang pag-install nato sa atong R S B, kabantay mo nga ang dinhi sa pinakaduol, uh, dugol siya og spacing sa atong lateral ties, and then ari sir pa siya magkaana manam siya og ka Lagyo. Kabantay mo? So, isa na siya sa rason kay counter force man nato siya diri sa shear nga mahitabo. Para kusgan ni dinha. So meaning kani diri ang portion nga naka-less na ang iyahang force, dinha ta pwede magsumpay, di ba? Ang atong ang atong R S B R S B nato kay um, usually ang pinaka available sa market kay six meters. Mo ni ang permi nga available sa market. Permi ha. Pwede mo order atong mga mas taas ana. So kay six meters ang kasagaran ginagamit or available sa market sa hardware. So naa tay mga instances nga kulangon ang atong R S B kay di ba magkuan ta napabaya dito sa footing. So kulangon ang atong six meters, kinahanglan ta magsumpay. So diri ta nga portion pwede mo sumpay. And sa pagsumpay pod, dili pod nga diri ko ha, maglahi ko portion. Kani kani nga portion ato ning ikuan. Murag ato ning padak-on kita ay charla. Okay. So ang atong pagsumpay ay na oy, basta kay tulid na siya. Dili siya ingon sumpay kay bali no. Ana. Dili siya ini mo i i tungod. Kaya level ra sila. Di ba? Level ra sila. Dili ni sila pwede. Kung magsumpay mo within ani nga area, dapat um, staggered. Staggered. So, kadtong sabay tawag ana. Puli-puli siya nga pagkakuan. Murag medyo layo siya. Oh, kanang di basta dili sila tupong. So kana siya. Ang kuan ang allowed ani is at kuan siya. Maximum na siya nga fifty percent, fifty percent. fifty percent ang pwede magtungod. Allowed ba? Basta mo na. <laughs> So, uh, maximum na siya nga fifty percent mag fifty percent magtungod. So, mostly gyud siya. And then, staggered gyud pod siya nga pagkakuan. Dili ingon nga sunod and I-staggered gyud ninyo og dili tungod, dili sunod ingana. So ingana pwede siya diri na pod nga level kay inig inig hapak sa force, at least naa pa siya, lig-on pa siya diri, and then naa siya ikuan diri, medyo less na iyang force kay sinumpayan man. So kung diri pod less to iyang force pero naa may lig-on diri nga part kay di man siya sumpay. Ingana siya ang pagka gets. So dapat dili nimo itungod kay di ba kay kung hapak ko na diri ang force, pareha sila mga weak kay sinumpayan man, di ba? Dili man gyud lig-on ang sinumpayan. So mao na siya. And same ra gyapon na siya sa kabantay mo anang sa kuan sa pagpile sa atong hollow blocks. Di ba atong hollow blocks kay dili man dili man ingna naon pagka-pile, di ba wrong siya. Ang sakto niya is kuan pud siya, kanang staggered pud siya pagka butang ba. So same ra gyapon na nga pren, pren <laughs> principle nga dili siya angay nga itungod kay para ang force dili siya ma ma, ma-shear, <laughs> dili siya ma tear dayon, dili siya ma isa ra ka kuan bungkag na dayon tungod kay lig-on man ni kay dili sinumpayan. Then basta ingana, same siya og principle diri ah. And then ang pagkakuan pod niya, mm, ang pag di ba pag magsumpay ka, uh, splicing ang tawag aning sumpay ah. Ing-ani pod siya. So gi ang sa taas maoy mo bend padung ingana. So ang si ubos tuloy na siya. Pasag din na lang ning kuan diri. Kani nga part ako na lang ning i-resolve kay dili siya tulid. Ay, sayang na-delete og kuan. Ah, basta kay tulid na siya. Wow, na tulid. Okay. So ang basta timan-an ang taas maoy mo bend para mo salo diri ah. And atong hinumduman nga kung mao ni mao ni ang atong column, di ba? Magpabilin man jud ta og concrete um, cover. So dapat kani dinhi nga portion um, uniform ni dinhi nga kadtong kuan forty centimeters. Okay, or unsa man inyong, inyong gamit dira nga concrete cover thickness. So, basta uniform siya, mao nang i-bend nato, di ba? Para uniform gud gihapon. So mao pod diri sa kuan. So kani nga pagka butang ingnana unya nara dito atong concrete cover nakuhaan na, so dili siya mao. Okay?
Pasulod na lang para uniform ang ilahang sa concrete cover. So, mao ra to. And I hope nga na, na-gets pod ninyo. Thanks! Happy Sunday!